Pinuntahan ko ang kabilang barangay para mangawil ulit. At pagkadating ko nga sa target na bahura, agad kong hinagis ang pamundo para steady tayo at di matagay ng agos ng tubig. Pagkasabit nga ng pamundo, agad kong hinanda ang aking mga gagamitin para makapagsimula na sa paghulog ng pangawil. Halos magdadalawang oras na ako sa laot at wala pa din akong nahuhuli. Ganun talaga dito sa dagat. Minsan nakakaranas talaga ng inip kakahintay sa kakagat sa pain. Nang mga alas 4 na nga ay biglang may humatak sa aking pangawil at agad ko naman itong pinalaro para di makawala. Malakas ang isdang kumagat kaya todo alalay ako, wag lang makawala ang isdang aking nasabitan. Nang biglang
Pumasok, laki sana. Pudlaw tan.
pumasok nga ang isda sa kanyang butas at tuluyan itong sumabit, habang ako naman dito sa taas ay nakaalalay at naghihintay na siya ay lumabas sa kanyang lungga. Sa ganitong sitwasyon ay 50-50 mahuli or hindi ang isdang ito dahil posibleng matanggal na ang pagkakasabit ng hook sa kanyang bibig or maputol ang line dahil sa pagkakagasgas nito sa bato.
Laki sana. Laki sana pasibad. So, pumasok sa butas.
Sa ganitong sandali ay nainip na ako kakahintay na lumabas ang isda. At maya-maya pa, kakahata ko ay biglang lumabas at sumunod pataas ang isda na nasabitan natin.
Sumusunod. Yan na, lumabas. Lumabas. Kaso tong line na to, may damage na kasi nga nakuskus na siya sa bato. Laki. Yung line natin, number 8 lang to. Kaya, ha? Ha?
Kanina pa tayo dito. Mula pa alas 2. Ngayon lang tayo nakasibad. Sumabit, pumasok pa sa butas. Pero ito, sumusunod na siya oh. Hinantay lang natin ng kunting sandali habang nasa butas siya. Ayun, lumabas. Alright. Mataas na, mataas na. Safe na to sa sabit. Kasi mataas na yung nahatak natin. Ang medyo delikado dito, yung line ay may damage na kasi nga galing na siya sa butas, nakulos na sa bato. Yun yung bagay na medyo alanganin dito. Ayun, oh, nakikita ko na. Kaya to.
Maya-maya pa ay natanaw ko na ang isda kaya hinanda ko na yung pangganso ko para sigurado tayo na di na siya makakawala pa.
Surgeonfish! Labahita. Ah! <laughs> Woohoo! Laking labahita! Nasentro! <laughs> Nasentro!
Pagkaganso ko nga sa isda, ito'y tinamaan sa gitna at naputol ang kanyang gitnang tinik.
Nasentro yung kaway.
Dahilan kaya di na ito makagalaw pa. Tinapik-tapik ko nga ang isda para magkamalay pa siya kahit sandali lang. Hindi na naman kasi maiiwasan na may magko-comment dyan na galing daw sa palengke ang isda or may tao daw sa ilalim na sumasabit sa isda na nahuhuli natin.
Yan na. Nakadali ng labahita. Ay, daming gasgas oh.
Kaya't ito, nagpapaliwanag ako para sa di makaunawa sa ginagawa ko. Pagkahuli ko nga sa isda ay tumabi na rin ako dahil hapon na din. May target nga pala ako kung saan ko ito bebenta.
Ayos.
Saktong-sakto, maraming bisita sa dinadaungan ko at sila yung target ko para pagbintahan ng nahuli kong isda ngayong hapon.
Talas ng ano niya, no? Yan, no? Ah. Yeah.
Mabakay sin ratisra?
Ha?
Mabakay sin ratisra?
Ay talaga.
Eh, oh, 300 niya ngay.
Ay, kinapaya kayo. Oh.
Ang 300 po taas ang kilo ang tungay 300.
Pilang kilo kuya? Ay ate.
Kuya Ngit, kalahating gramo.
300 na lang yan.
Magkano daw?
300 na lang po.
Bibili ko na lang.
Sige po. Kung gusto niyo po eh. Labahita.
Ay, kaya lang gusto ko gagayatin na.
Oh, yeah, po kali Honor.
Ah, halika mo.
Gato.
Kahit maganda.
Okay na to.
Oo.
Sige po.
Sige pa, matibay pala eh.
Meron ka na.
Ganyan agad oh.
Ay, ano na lang, i-steam.
Picture, picture, picture!
Sal,
Sir, sir.
Putang tibay niyan. Masarap yan.
Mera.
Oh.
Palapad, palapad.
Hindi, pagay ah.
Yan.
Dini ka.
Yan.
Dini ka, boss.
Mga taga saan po kayo?
Englishin natin.
Pinamala, pinamala, limkoma, limkoma.
Ah, taga Batangas po pala sila.
Tama. Interview, interview, interview.
Lipa City.
Ah, taga Lipa City si sir. Ito si sir, mukhang taga Sibale lang din to.
Yes. No, no, no.
Taga Banton,
Ah, taga Banton Island.
Excuse me, excuse me, excuse me.
Isang kulay, isang kulay.
Tama, excuse me. I am Bisaya and Filipino. By the way, I am here because of my friend for jamming and vacation.
Okay, so kamusta naman po ang Sibale experience?
And anyway, Ay, very good, very good, very good.
Kamusta po ang Sibale experience?
Yes, the best.
Nice food, nice place, nice people also, very, very.
The best. Okay. Nice people also. Yeah.
And nice fish. So many fish.
At napakabait mo.
Very, very affordable.
Binigay po ng 300 po ang kabayaran yan.
Very affordable.
Kala ko libre.
<laughs>
Affordable price.
Sige.
Nice food.
Babayadan na to, babayadan.
Sige po, sige po.
Someday, we'll be back. Sarap niyan. Ah, walang hiya.
Para makasama kami para sa vlog mo, pare.
Ito po yung kita natin dito sa isang pirasong isda.
Yes. Actually,
From Limcoma.
Kumita tayo ng 300 pesos.
Within how many hours, sir?
Medyo bumabad tayo. Ang tagal ng sibad.
Kaya nga, ano, ang hirap din maghanap buhay talaga na.
Yan, yeah. Mahirap talaga.
Mahirap talaga ang mangingisda.
So 300 pesos is enough na yan.
Oh. Pero, dadagdagan pa namin yan mamaya.
Actually, mura na.
Pag vlog.
Sabi, pare! From ano, Limcoma.
Yeah, from Limcoma. Mga employee po sila ng Limcoma. Yes. Limcoma Philippines.
Limcoma Feeds.
Yeah, Limcoma Feeds.
May pagkain sa baboy, sa isda.
Kasama natin si Insan Dandan.
Yo, mga alam ko mabuwis pala itong mga to. Sige ho, marami po salamat sa inyo. Enjoy.
Sir, may time pa ba?
Enjoy po sa pag-stay.
May time ka pa?
Kung meron, ako'y bababa.
Thank you, sir.
Thank you po sa inyo.
Anyway, what is your name, sir?
My name is Jason.
Yes, sir. We are Property Coma, sir.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you very much. Peace bomb.